So ang gagawin pala natin ngayon guys, ayan, itutuwid natin yung kanto ng ano guys, yung lagayan ng kurtina kasi pangit talaga yung pagkabit. So ayan guys, yung gagamitan lang namin ng tile trim para ano guys, para tuwid talaga yung kanto niya guys. Kasi walang mabili na ano dito sa amin guys, yung corner bead. Kaya tile trim na lang yung ginamit ko guys. So ayan guys, nilalagyan ko muna ng skim coat yung tile trim, tapos ididikit ko dyan sa may kanto. Kasi ang laki talaga ng diferensya guys, hirap habulin pagka ano, walang guide. So kaya ayan guys, hinanapan ko lang ng paraan na lagyan ng guide. Yeah, yung tile trim na lang yung ginamit ko para mabilis. Kasi may mga butas-butas din yung tile trim guys, para malak siya ng masilya. So skim coat lang din yung ginamit ko dyan guys. So ayan guys, nung makuha ko na yung pinakatuwid niya ay nilalak ko na siya ng skim coat para hindi na siya magalaw guys. So bale, nalak ko na siya ng skim coat guys. So ayan yung diferensya niya guys, no? Makikita natin na malaki talaga yung diferensya. So medyo matagalan tayo pag wala tayong tile trim na guide. So at least guys, no, na medyo tuwid na siya. Hindi na mahalata na alon-alon talaga siya. Saka yung sharpness ng kanyang kanto guys ay maganda talaga tignan. Tapos pagka tuyo niyang minasilya ko guys, nauna ko yung masilya, ay finishingan ko yan siya guys gamit yung rodilang bakal ko na malaki para mapatag talaga guys, no. Saka masarado talaga yung tile trim.
So ayan na yung resulta niya guys, no. So isang mano pa yan guys, bale patutuyuin ko pa yan bago ko siya isasarado talaga na ano, i-check talaga ng husto. So at least mabilis lang siya guys, tapos parang perfect talaga tignan yung tuwid. So pati rin dito sa may sala guys, oh, nilagyan ko rin ng mga tile trim yung lagayan ng kurtina. So para malinis talaga siya tignan guys, at saka perfect talaga tignan yung tuwid niya. So pati dyan guys, kasi pangit talaga yung pagkakabit nila guys, yung pagdugtong nila sa ano na yan, yung side na yan. Abangan na lang yung full video nito guys. So ganun lang, sana may idea kayo nakuha sa ating video ngayon.